Magandang buhay mga kaibigan! Eto, kakatapos lang naming mag-family evening walk dito sa paligid ng aming apartment. At syempre, gusto rin naming i-share sa inyo ang aming simple pero meaningful routine na ito. Habang walang pasok pa ang mga bata, ini-encourage namin silang maglakad-lakad muna sa gabi para makapagpahinga naman ang mga mata nila sa kaka-gadget all day. Alam naman natin, mahirap din silang ayain, di po ba? Kasi gadget is life, lalong-lalo na sa mga kabataan ngayon. Kahit nga naman tayong mga matatanda na. Pero ito, bilang mga magulang, we try to help them disconnect, even just for a while po. It's for their own health and well-being. So, hindi para ipilit ang gusto naming mangyari, kundi para matutunan din nilang balansahin ang screen time at ang real life time. Uh, at isa pa po, uh, walking is not just for, uh, good for their body. It's also a chance for them to have some quality family bonding time. Yan. Eto, naka, kanina po, naka five rounds din kami paikot-ikot dito sa compound. Yan, medyo pawis, pero super nag-enjoy kami. At ini-enjoy po talaga namin yan gabi-gabi. Kung kanina po mga nakaburangot sila, ah, ngayon naman nag-e-enjoy ki-, sila kasi, um, nag-stop over muna kami sa Family Mart o Indomaret para makakuha din sila ng kanilang favorite drinks or snacks. Dito naman kami bumabawi kasi, ah, eto lang ang kaligayahan nila. So, automatic na yan pagkatapos ng aming, ah, bonding time, magbabanding naman kaming kumakain o umiinom kahit simpleng inom lang ng kanilang favorite drinks dyan sa labas. Yan, bago kami umakyat. Kitang-kita naman ang ebidensya, oh. Tuwang-tuwa silang bitbit ang kani-kanilang mga pinamili habang pauwi na kami sa unit. Ayan, kasi small joys, big memories. So, matatandaan nam-, naman nila yan pag, ah, sila ay lumaki na. So, ayan lamang po ang aming videos. Yeah, that's it for our simple yet meaningful vlog. Salamat sa pagsama sa amin sa aming, ah, munting evening walk. Hanggang sa muli. Kita-kita ulit sa susunod na video. Maraming salamat.
I'm making scrambled eggs.
We're home.
Hello. No, I'm not looking for it.
Hi! Iniwanan ka dito? No! No! Naiwan ka dito?
Look at my scrambled egg.
Hi! Saan galing na naman ang mga kuya ate mo? Ha? Saan?
Mall medic.
<laughs> Oh, yung kainan mo din, di ka pinakain, no?